Mga idol, magandang hapon. Ah, may announcement ako. Pupunta pala ako sa World Expo sa Manila ngayong yung eighteen, nineteen, twenty-one. Nandoon lahat natin ang mga sikat na breeder, yung mga idol natin. Then, naisipan ko kung sino may gustong magpadala or magpasabay sa atin, pwede yun. Ah, ikuan ko kasi nandoon na lahat eh. Yun. Hindi kayo makapunta, pwede nandoon ako. I-chat nyo ako or P M nyo ako if ever gusto nyo. Tapos, papuntahin din ako sa thirty hectares ni Don Ramon. Nag-usap kami na meron, ah, nandun pa siya sa Japan at U S. Pag uwi niya, doon kami first day. Papuntahin niya ako sa thirty hectares niya. Mag-usap kami doon, may mga pag-usapan at may patulong siya sa akin about sa solar. Tapos, kung gusto nyo, pwede din. Then, punta din ako sa inyo D C, kang Attorney John Mendoza sa Buong Pinas at Daryl Cas-, Castillo, mga farm visit. If ever gusto nyo mga idol, i-P M nyo lang ako para mapag-usapan natin kung ano ang setup. Okay mga idol, at basta yun na lahat mga idol. If ever gusto nyo, nandun na lahat natin mga sikat ng mga idolo. I-P M nyo ako at God bless at thank you.